Isa ka ba sa naghahanap ng magandang pasyalan dito sa Quezon Province? Tara, samahan niyo kami i-explore at i-enjoy ang Casador Beach Resort sa Sariaya, Quezon. Pet-friendly ang resort nila guys, kaya pwedeng-pwede niyo isama kung meron kayong mga fur babies. Guys, madali lang mahanap ang place nila. I-search nyo lang sa Waze o kaya sa Google Map ang Casador Beach Resort. Sa case namin, sa Atimonan, Quezon lang kami galing. 1.5 away from our place. 30 minutes naman from Lucena City. Maganda ang beach nila dito, malinaw ang tubig at puro ang buhangin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na sa nakaka-relax at magandang beach resort ng Sariaya, Quezon. Ito nga at nagsisimula na kaming enjoy ang 2 days 1 night namin dito sa beach. Tinuturuan ng kapatid ko ang asawa kong Sri Lankan kung paano nga ba mag-selfie pero mukhang hindi niya makuha. Nawawala siya sa camera katulad nito. Malapit nga ito ang asawa kong Sri Lankan sa mga pamangkin kong bata. Siya nga pala si Gray, ang pinakasipunin at pinakamalakas ang boses sa magpipinsan. Nakita ko nga guys na talaga nag enjoy ang mga bata dito sa dagat. Meron din pala silang swimming pool with jacuzzi dito sa loob. Noong unang dating namin, sinubukan muna namin yung swimming pool with jacuzzi. Pero hindi nila binuksan yung jacuzzi guys, binubuksan lang daw nila yon pagka marami silang guests. Kaya naman after ng swimming pool, sinubukan namin pumunta dito sa dagat kasama ang mga bata at talagang nakita ko naman na nag-enjoy sila. Dahil sa ganda ng buhangin at ganda ng tubig dito. Medyo maulan nga ng punta namin dito pero kahit ganoon, kitang-kita niyo naman yung tubig na malinaw pa rin. From the main road nga pala guys, papasok dito sa Casador Beach Resort, meron kayong madadaan ng rough road at yung rough road na yon medyo maputik. Siguro simula sa main road, 5 minutes papunta dito sa resort. Konting tiyaga sa maputik na daan kasi pagdating nyo naman dito, worth it naman lahat.
Kanta mo na sabi natin signaw. Ay, dali na kanta.
Good job, Kuya Kenken.
Ay, may lobo.
Wow! Wow!
Ang sarap maging bata, no? Parelax-relax na lang.
What happened?
Not there, missing.
Ah, it's na.
Ito guys yung daan papasok sa Casador Beach Resort from the main road. Ito yung sinasabi kong konting tiyaga at konting tiis sa rough road at maputik na daan. Hindi naman di siya kalayuan kaya okay lang. Caring-carry yan sa mga uhaw sa dagat katulad namin. Ito yung entrance nila at bago nga kayo pumasok, ang lalagyan muna kayo neto. Huwag nga pala kayo mag-expect ng malakas na internet nila dito ha. Mahina ang mobile data nila dito. Pero meron silang available wifi sa halagang 50 pesos. Lahat nga pala kami dito ay magpipinsan.
Sinubukan namin dalhin lamesa at mag-inom dito sa tabing dagat. Dito kami kanina nagiinom sa loob sa tapat ng kubo, kaya naisipan naman namin na lumipat sa tabing dagat. Mas maganda nga naman ang ambience kaysa sa loob.
Para kay Jane! Pasado na birthday pa!
And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of
Dito ka, ikot sa poste. Ate May!
At dahil nga marami kami, dalawang kubo ang kinuha namin. Simula sa kubo namin, kailangan mo pang lumabas, may gate sila papunta sa dagat. Pero dito sa labas, meron din silang mga cottage dito na pwede mong i-avail. Pero kung gusto nyong mag-inom o kumain sa tabing dagat, pwede rin guys. Mag-request lang kayo sa kanila ng lamesa. Iba ang feeling pag nandito ka na sa labas kaysa sa loob. Papasok naman tayo ngayon guys sa loob ng Casador Beach Resort para makita nyo kung ano nga bang meron sila at kung ano itsura ng kubo nila. Meron din nga pala sila dito ang mga katabing resort, pero parang para sa akin, mas bet ko itong resort na ito. Marami silang cottage, meron din silang mga rooms kung gusto mong mag-spend ng night sa kanila. Siyempre, yung price ay depende kung ilang tao ang mag stay. At dahil marami kami, dalawang big kubo ang kinuha namin. At nagbigay na rin sila ng complimentary table para ilagay namin sa gitna ng kubo namin. Although may table na each kubo, pero na-provide pa rin sila. Ito nga pala guys yung itsura ng kubo nila na good for 5 to 6 person. Pero nga dahil malawak yung baba niya, kahit 6 na tao ay pwedeng matulog. Sa taas, 2 to 3 pax ay pwede at sa baba naman ay 3 to 4 pax. Kung wala pa ang Casador Beach Resort sa bucket list nyo, ano pang hinihintay nyo? Tara, let's na! Papahuli ka pa ba?